Hello, welcome to Tabaco, Albay. Just arriving, guys. Early in the morning from Manila to Tabaco, Albay.
Hi!
Volcan Mayon!
Dito kami
Dito kami, nagpi-picture-picture.
Cagsawa. Dito kami sa Cagsawa.
Ang payong.
Yun lang, hali, ang payong sabi. Okay. Hi! Nandito kami sa...
Di, maganda to kasi pwede ko makakuha ng picture sa video.
Okay. Dito kami sa Camarines Sur, here in...
Ano? <laughs> Camarines Sur? Layo naman yan.
Hi! Oh my God, this is so exciting. This is a memorable day in your life. Oh, shit.
Oh, shit.
Hi! Kumusta ka mo, Edi?
Kami dire okay lang. Ano ka
I'm proud na nandito kami ngayon sa
I'm proud to be Pinoy.
No prosma! No prosma!
Ano matawag?
Cagsawa.
Cagsawa. Cagsawa. Ito yung Mayon. Ito yung simbahan na...
Saan ang simbahan?
Hi! I'm here in...
Oo, ulo na lang natira.
Church. This is the old church.
Sa ilalim ng simbahan.
Cagsawa Church.
Simbahan to dito sa ilalim, bali.
Kaya grabing history nito. Kaya napaka...
Okay, mag-demo ako yun sa payong mo. Bilisan mo.
Ay, simbahan pala.
Uy! Ikaw na ko ng video, ma'am. Video mo ako, bilis.
Mag-demo ako sa payong ni Yula. Akin na.
Hello!
Ay, demo ko ang payong ni Yula.
1, 2, 3. Kaya ko ba?
Para pareho sa kanya sira.
Doon na, doon makita vulkan.
Hello!
Mama, dito kami, mahal! 1, 1, 2, 3, go! Ah! Thank you. Wala na, i-off mo na sa
Okay, doon tayo sa cross. Inri tayo, inri.
Sabi ko nga sa'yo eh. One time lang i-grab mo yung mga Wala na.
Ako man yung itsura.
Bakit ako wala?
Ako din.
Hi! Andito kami sa Bulkan Mayon.
Ako naman. Hello! Hello, everyone!
No
Hello, Hellhurt! Hello, Hellhurt! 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 Hellhurt!
Nang dahil lang sa Hillhurt, nandito kami ngayon sa Mayon.
Hello! Ay, vulkan, oh, vulkan.
Dahil sa kagandahan ng grupo. Kaya lahat kami magpakamatay dyan sa